Ngayong araw guys ay gabi at hindi umaga. Samahan nyo nga pala akong magluto nitong napakasarap na sopas. Sa part na to guys ay kakagaling ko pa nga lamang sa trabaho at sinalubong na agad ako nitong bunso kong anak. Dala ko na nga pala guys yung mga gagamitin natin sa pagluluto nga nitong sopas. Kaya pagkarating-rating ko nga din dito ay agad na rin akong nagbihis para makapagsimula na rin agad tayo sa pagluluto. Katapos ko nga magbihis ay sinimulan ko na maghiwa nitong mga gagamitin natin at ilalahok natin sa sopas. Naghiwa na rin ako guys dito ng sibuyas at saka bawang. Pagkatapos ko ngang ihanda lahat ng mga gagamitin ko ay nagisa na ako nitong bawang at saka sibuyas. Sinunod ko na nga pala guys dito yung napakapulang hotdog natin. Kung nakarating nga pala kayo guys sa part na ito, paki-comment naman kung tagasan ka para nalalaman din namin kung hanggang saan nakakarating yung aming mga video. Sa part na to guys, isinunod ko na nga yung dalawang buong manok natin na wala nang balat. Ay siya, sa dami ng lahok nito ay siguradong napakasarap nito mamaya. Sa dalawang buong manok pa lang ay talagang sold na sold ka na. Nag-add na nga pala tayo guys ng napakalinis na tubig galing sa Ilog Pasig. Tas kargadong paminta, ay nako, saan ka pa. Nag-add nga pala ulit ako dito ng isang drum na tubig. Kulang kasi yung galing sa Ilog Pasig. Pagkatapos ko ng takpan, binuksan ko na kaagad kasi kumulo agad siya. Automatic kasi at saka high-tech yung mga gamit natin ngayon. Kaya inilagay ko na nga agad itong sopas. Macaroni kung tawagin. Dalawang klase nga pala yung binili natin dyan. At yun ang di ko alam kung bakit. Pagkatapos nga ng ilang minuto ay isinunod ko na nga rin itong gatas natin. Aroy, ang sarap niyan. Habang inilalagay nga pala natin guys yung gatas ay hinahalo-halo natin. Hindi ko alam kung bakit. Dahil nga malapit na rin siyang maluto, isinunod na rin natin itong gulay. Fresh na fresh yan, di wow. Ilang minuto nga lang ang aking hinintay ay okay na to, luto na rin naman. Kaya sama-sama kaming kumain dito ng aking mga pamangkin at aking anak. Isa-isa ko na rin silang binigyan at sinandukan sa plato. Halika kayo guys at samahan nyo kaming kumain. Kayo ba guys? Paborito nyo rin ba yung mga ganitong luto? Paki-comment naman kung anong mga paborito nyo at mga gusto nyo para may idea din ako ng mga susunod kong lulutuin. Nga pala guys, kung nandito ka pa hanggang sa ngayon, malaking tulong para sa akin kung malalike and share mo yung ating mga video. Kung hindi ka pa nakakapag-follow sa page ko, huwag ka nang mag-alinlangan, follow mo na rin. Ito guys, ay ipapakita namin yung bawat malalaking subo namin dito. Subo, bibi.
Subo.
Ang buntis. Ay, bakit ako wala? Para guys sa last bite ay ako naman. Hanggang dito na lang pala ang ating video for today. Maraming salamat sa mga nanood.